Ginawa ni Trump ang hindi pa nagagawa dati. Pinayagan niyang magsagawa ang C I A ng deadly operation sa Venezuela.
Bakit mo pinayagan ang C I A na pumasok sa Venezuela?
At ito ang sagot ni Maduro.
Ito ay isang simulakro, pambobomba ng kalaban mula sa himpapawid. Kapag narinig mo ang sirenang ito, pambobomba ng kalaban mula sa himpapawid.
Ang mga sirena ng air raid ay sinusubukan sa iba't ibang lungsod ng Venezuela sa mismong sandaling ito. Tinuturuan ang mga tao kung ano ang dapat gawin kapag tumunog ang mga ito. Alam ni Maduro na may malaking mangyayari, isang bagay na hindi niya kayang pigilan. Sa nakalipas na pitumpu't dalawang oras, nagpadala ang Estados Unidos ng strategic bomber at nuclear submarine sa Caribbean na matagal na nilang hindi ginawa. Ngayon, naghahanda ang Venezuela sa pinakamalala. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ng eksakto kung ano ang nangyayari at kung bakit may matibay na dahilan si Maduro para matakot. Nagsimula ang lahat noong Martes, ikalabing apat ng Oktubre. Sa araw na iyon, inatake ng mga puwersang Amerikano ang isa pang sasakyang pandagat sa Caribe, malapit sa baybayin ng Venezuela. Anim na tao ang napatay. Sinabi ni Trump na kinumpirma ng intelihensya na sangkot ang bangka sa mga network ng narkoterorista, ngunit walang detalye ang inilabas. Hindi iyon hiwalay na pag-atake. Mula noong simula ng Setyembre, lima na ang ganitong mga pag-atake. Dalawamput pitong tao na ang napatay sa kabuuan. Lahat sila sa dagat. Kinabukasan ng umaga, Miyerkules, ikalabinlima, may nangyaring mas matindi pa. Dalawang bomber na A fifty-two H Stratofortress ang lumipad mula sa Barksdale Air Base sa Louisiana. Ang kanilang call sign ay Bunny zero one at Bunny zero two. Kuneho, isang nakakatawang pangalan para sa isa sa mga pinakanakamamatay na sandata na umiiral. Lumipad ang mga eroplanong ito diretso sa baybayin ng Venezuela, umabot sa halos dalawang daang kilometro mula Caracas at nanatiling paikot-ikot doon ng mahigit dalawang oras. Ngayon, subukan mong isipin kung ano ang naramdaman ni Maduro noong oras na yon. Bakit kaya nakikita ng radar ng Venezuela ang lahat at kitang-kita niya ang mga dambuhalang eroplanong iyon sa monitor? Alam niya eksakto kung nasaan ang mga ito at wala siyang magawa kahit ano. Hindi talaga ito mga karaniwang eroplano. Ang B limampu't dalawa ay kayang magdala ng tatlong dalawang toneladang bomba at may abot na labing apat na libong kilometro nang hindi nagre-refuel. Simula dekada singkwenta, naging buhay na simbolo ng Cold War ang operasyong ito. Kapag nagpapadala ang Estados Unidos ng mga eroplanong ito malapit sa isang bansa, malinaw nilang ipinapahayag, may kapangyarihan kaming sirain ang kahit ano, kahit saan, kahit kailan.
Narito ang isang detalyeng bihira lang banggitin, pero ang mga operasyon laban sa ilegal na droga ay hindi gumagamit ng mga strategic bomber na gaya nito. Hindi mo kailangan ng nuklear na eroplano para harangin ang mga bangka na may droga. Sa totoo, ito'y pagpapakita ng lakas. Puro psikolohikal na pananakot. Nanatili ang mga bomber sa pandaigdigang himpapawid. Teknikal, wala silang nilabag, pero lumipad sila sa loob ng Flight Information Region ng Maiquetia, lugar kung saan ang Venezuela ang namamahala sa trapiko ng himpapawid. Pero ang mga bomber ay simula pa lang. Ilang oras pagkatapos, sa hapon pa rin ng Miyerkules, gumawa si Trump ng isang makasaysayang bagay. Nasa Oval Office siya ng White House. Katabi niya ang direktor ng F B I at ang punong taga-usig. Ang silid ay puno ng mga bukas na kamera at sabik na mga reporter. Doon kinumpirma ni Trump sa publiko ang isang nakakagulat na bagay. Inaprubahan niya ang C I A na magsagawa ng mga lihim na operasyon sa loob ng Venezuela. Uulitin ko lang, laging lihim ang mga operasyon ng C I A, palagi. Trabaho talaga nila ang gumalaw sa dilim, mangalap ng impormasyon, at kumilos ng lihim. Kapag inaprubahan ng presidente ang operasyon ng C I A, hindi ito inilalantad sa publiko. Likas itong lihim. Pero inanunsyo ni Trump sa harap ng mga kamera. Sa huli, bakit niya ginawa iyon? Bueno, dahil sa pagkakataong ito, ang layunin ay hindi panatilihin itong lihim. Oo, gaya ng nakita mo kanina, para talaga manakot ito. Para ipaintindi kay Maduro ang lalim ng gulong pinasok niya. Ngayon, alam na niya na pinayagan ang C I A na mag-operate sa Venezuela. Pero hindi niya alam kung saan, hindi niya alam kung kailan, hindi niya alam kung sino sa mismong gobyerno ang maaaring nakikipagtulungan sa mga Amerikano. Ngayon, bawat tagapayo at general ay pinaghihinalaan at nakikitang banta. Si Maduro ay hindi na alam kung sino ang mapagkakatiwalaan niya. Ginawang sandatang psikolohikal ni Trump ang anunsyo. Dalawa ang naging dahilan ni Trump para sa aksyong ito. Ang una ay na pinawalan ng Venezuela ang mga preso nila at ipinadala ang mga kriminal sa Estados Unidos. Sabi niya, mga bilanggo at tao mula sa mental institutions ang tumatawid ng hangganan ng Amerika.
Pinayagan ko ito dahil sa dalawang dahilan talaga. Una, pinawalan nila ang mga preso nila at ipinadala sa Estados Unidos ng Amerika. Dumaan sila sa, as, sa totoo lang, dumaan sila sa hangganan, nakapasok sila dahil bukas ang pulisya natin sa hangganan.
Pangalawa, droga. Maraming droga ayon sa kanya.
Isa pa, droga. Maraming droga mula Venezuela ang pumapasok kadalasan sa dagat, pero pipigilan din natin sila sa lupa.
Pero may iba pa. Sinabi niya na ang Estados Unidos ay pinag-aaralan ang mga operasyong panlupa, hindi lang sa dagat, kundi pati na rin sa lupa. Lubos na paglala.
Sa pahayag na iyon, may isang reporter na nagtanong ng medyo kakaiba kay Trump. May pahintulot ba ang C I A na patayin si Maduro? Ngumiti si Trump, pero sa likod ng ngiting iyon, tinatago niya ang kanyang pagkainis. Kaya sumagot siya, sinabi ang halata, nakakatawa namang sagutin yan. Dagdag pa niya, sa tingin ko mainit ngayon sa Venezuela.
Nang tanungin kung may pahintulot ang C I A na alisin si Maduro, hindi sumagot si Trump at tinawag na katawa-tawa ang tanong.
Katawa-tawa ang tanong na yan.
Dahil sa init, alam na natin ang ibig niyang sabihin. Nag-aalok ang Estados Unidos ng limampung milyon na gantimpala para sa impormasyon na magpapahuli kay Maduro. Malaking halaga ito. Maraming tao ang gustong makuha ang gantimpalang iyon para tumulong mahuli si Maduro. Agad ang naging reaksyon ni Maduro sa lahat ng ito. Sa mismong gabing iyon, nag-utos siya ng mga emergency na ehersisyong militar. Hindi sa linggo, hindi rin bukas. Agad-agad sa mga suburb ng Caracas, sa Petare at sa estado ng Miranda. Pinakilos niya ang lahat, hukbo, pulisya, mga sibilyang milisya, mga Bolivarian, lahat ng tao sa kalsada. Lumabas si Maduro sa telebisyon at nagtalumpati ng dramatiko. Sinabi niya, hindi sa mga kudeta ng C I A. Oo sa kapayapaan, mamamayan ng Estados Unidos. Humihiling siya ng kapayapaan. Samantala, si Delcy Rodriguez, ang vice-presidente, ay nagbanta ngunit walang saysay. Sinabing walang agresor ang magtatangkang gumawa ng hakbang. Dahil narito ang mga tao ni Bolivar na may nakataas na mga espada upang ipagtanggol tayo. Ngayon, pag-isipan mo muna ang sinabi niya. Nakataas ang mga espada. Oo, mga espada laban sa mga nuclear bombers at submarino. Tuloy-tuloy ang paggawa ng gobyerno ng Venezuela ng material para sa palabas ng katatawanan. Si Trump nga, pinagtawanan pa ang isang video ng diumano'y pagsasanay ng mga sibilyang Venezuelan. Ang kalihim ng ugnayang panlabas naman ay mas diplomatiko pero kasing desperado rin. Sinabi niya, nakikita namin ng may matinding pag-aalala ang paggamit ng C I A at ang mga paggalaw ng militar sa Caribe. Ang Venezuela naman ay nag-anunsyo na magsusumit ito ng formal na reklamo sa Security Council ng United Nations. Aakusahan nito ang Estados Unidos ng paglabag sa soberanya at pagbabanta sa pandaigdigang kapayapaan. Kapag humingi ka ng proteksyon sa United Nations, ibig sabihin alam mong hindi mo kayang ipagtanggol mag-isa. Ganito ang realidad. May veto power ang Estados Unidos sa Security Council, kaya kaya nilang pigilan ang resolusyong laban sa kanila. Kahit hindi nila ibeto, ano magagawa ng United Nations? Magpapadala lang ba sila ng liham ng pagsaway?
Kinabukasan, Huwebes, ikalabing anim, naglabas ang New York Times ng ulat na nagkumpirma sa hinala ng lahat. Ayon sa mga opisyal ng gobyernong Trump na binanggit ng pahayagan, isiniwalat na ang layunin ng pahintulot ng C I A ay patalsikin si Maduro sa kapangyarihan. Hindi lang ito tungkol sa droga o pressure, kundi pagpapalit ng rehimen. Binigyan ng C I A ng kapangyarihan para magsagawa ng nakamamatay na operasyon para makamit iyon. Maaaring kumilos mag-isa o bilang bahagi ng mas malaking operasyong militar. Opisyal na ito ngayon. Hindi ito teorya ng sabwatan. Gusto mo bang malaman paano nila gagawin yon? Simula katapusan ng Agosto, inilunsad ng Estados Unidos ang pinakamalaking operasyong militar sa Caribbean sa mga dekada. Sampung libong sundalong Amerikano ang naroon. Walong barkong pandigma, isang nuklear na submarino, mga F tatlumpu't limang fighter jet. At may isang detalye dito na hindi napansin ng karamihan. Sino ang namumuno sa operasyong ito? Ang ikalawang puwersang ekspedisyonaryo ng mga Marino, ang Second Marine Expeditionary Force. Isa ito sa mga pangunahing puwersa ng labanan ng United States. Sila ay dalubhasa sa ekspedisyonaryong digmaan, mga pagsalakay, malakihang operasyon at karaniwang mga operasyon laban sa droga. Pinamumunuan sila ng Coast Guard o ng maliliit na espesyal na unit. Kapag inilagay mo ang mga Marines sa pamumuno, hindi na lang ito tungkol sa droga, ito ay paghahanda para sa mas malaking bagay. Hindi ko alam kung alam mo, pero hindi ito unang beses na sinubukan ng United States patalsikin si Maduro. Noong dalawang libo at labinsiyam, kinilala ng gobyerno ng Amerika si Juan Guaido bilang lehitimong presidente ng Venezuela. Nagpatupad sila ng mabibigat na sanksiyang pang-ekonomiya, nag-freeze ng assets ng Venezuela at pinilit ang mga kaalyado na sumunod. Ang estratehiya ay sakalin ang rehimen hanggang sa ito ay bumagsak, ngunit hindi ito nagtagumpay. Napanatili ni Maduro ang suporta ng militar at siya ay ligtas. Nawalan ng lakas si Guaido at ngayoy nakalimutan na, ngunit may mas kakaibang kwento pa siya. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu, nagtangkang lusubin ng grupo ng mersenaryo ang Venezuela sa dagat. Ang operasyon ay tinawag na Gideon. Ang plano ay hulihin si Maduro at dalhin siya sa Estados Unidos. Mayroong dalawang Amerikano sa grupo, dating mga sundalo na kinontrata ng isang pribadong security company mula Florida. Ang pag-atake ay naging isang ganap na kapalpakan. Alam na ng mga autoridad ng Venezuela ang plano. Madaling na-intercept ang mga bangka. May ilan silang napatay at may mga nahuli, kabilang na ang dalawang Amerikano. Ipinakita ni Maduro ang mga bilanggo sa pambansang telebisyon bilang mga tropeyo. Nakakahiya ito para sa Estados Unidos. Nakilala ito bilang Bahia dos Porquinhos, isang biro tungkol sa nabigong pagsalakay sa Bay of Pigs sa Cuba.
Ang pamahalaang Amerikano naman ay itinanggi ang opisyal na pakikialam, sinasabing ito ay isang pribadong operasyon. Pero ngayon, iba na. Hindi mga mersenaryo ang mga ito, kundi ang opisyal na sandatahang lakas ng Estados Unidos. Hindi ito biglaan. Matagal itong pinlano. Hindi lang ito presyong ekonomiya, kundi direktang aksyong militar. May formal na pahintulot mula sa Pangulo ang C I A. Sa pagkakataong ito, seryoso na talaga. Pero ngayon, ano ang susunod na mangyayari? Ayun, gaya ng nakikita mo, nasa sukdulan na ang tensyon. Nananatili pa rin ang puwersa ng Amerika sa Caribe. Ang C I A ay kumikilos na o malapit ng kumilos sa loob ng Venezuela. Ipinamobilisa na ni Maduro ang lahat ng puwersa niya at tinitesting na ang mga sirena para sa air raid. At tatlong bagay ang malinaw. Una, hindi nagbabluff si Trump. Dalawamput pitong tao na ang napatay, ipinadala na ang mga nuclear bombers at binigyan na ng pampublikong pahintulot ang C I A para kumilos. Nagsalita rin si Trump tungkol sa mga operasyon sa lupa. Bawat kilos ay nagpapatunay na seryoso siya. Sabi ni Maduro, mas mahina siya ngayon. Wasak na ang ekonomiya ng Venezuela. Pitong milyong tao ang tumakas mula sa bansa. Siya ay iniiwasan ng ibang bansa. Umaasa siya sa Cuba, Russia at Iran higit sa lahat. Ngunit may limitasyon ang suporta. Hindi talaga kayang harapin ni Maduro ang Estados Unidos. Pangatlo, isang pagkakamali lang ay pwedeng magdulot ng digmaan. Maraming sundalo ang nakadeploy sa maliit na lugar. Sobrang taas ng tensyon. Kung may bumagsak na Amerikanong eroplano, magkaengkwentro ang tropa o may insidente, pwedeng mabilis at marahas lumala ang sitwasyon. Nag-aalala rin ang mga miyembro ng Kongreso ng Amerika. Sinabi ng senadora ng Demokratang si Jeanne Shaheen sa publiko, karapat-dapat malaman ng sambayanang Amerikano kung dinadala ba ng gobyerno ang Estados Unidos sa panibagong digmaan. Maging ang mga Republikano ay nagtatanong kung may pahintulot ba si Trump na gawin ito nang walang pag-aproba ng Kongreso, pero tuloy pa rin si Trump. Nagreklamo ang Venezuela sa United Nations pero hati ang tugon ng ibang bansa. May kumokondena at may nananahimik. Sa Venezuela, malamang na iniisip ng mataas na opisyal ng militar ang kanilang mga opsyon ngayon. Kapag may limampung milyong dolyar na patong sa ulo ng iyong lider at ang C I A ay kumikilos sa iyong bansa, nagsisimula ng subukin ang katapatan. Malinaw na ginagawa ni Trump ang mga nais ng dating administrasyon, ngunit hindi nila nagawa dahil kulang sila sa tapang. May ilan na magsasabing ito ay agresyon, habang ang iba naman ay magsasabing sa wakas may kumikilos na laban sa isang diktador na ginawang isang bagsak na estado ang Venezuela na pinamumunuan ng mga sindikato ng droga. Pero isang bagay ang sigurado, gaya ng sinabi mismo ni Trump, talagang nararamdaman na ni Maduro ang init at ang buong mundo ay nakamasid.
Ang tanong ngayon ay hindi na kung may mangyayari, kundi kailan ito mangyayari. Ikaw, ano sa tingin mo? Tama ba na ipinahayag ni Trump sa publiko ang mga operasyon ng C I A para presyurin si Maduro? O mas mabuti bang itinago na lang niya ito? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ibahagi mo ito sa isang taong kailangang malaman ang totoong nangyayari sa mundo. Mag-subscribe ka sa channel para updated ka sa mga susunod na video. Salamat at hanggang sa muli.